Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Opisyal nang nagsimula ang unang araw ng pasukan sa bansa para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Mahigpit namang nakatutok ang Department of Education sa sitwasyon sa iba't ibang paaralan. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, oobserbahan pa ng kagawaran hanggang sa susunod na Lunes ang bilang ng karagdagang enrollees. Halos dalawampu't tatlong milyon na kasi ang bilang ng mga rehistradong mag-aaral ngayong Martes. Kabilang sa mga maagang nagparehistro ang mga estudyanteng nasa kinder at grades one, four, seven at eleven. Ani Poa, posibleng maabutan nito ang higit twenty-eight million enrollees na naitala noong nakaraang school year. Samantala, may ilan anyang paaralan na nagsuspende ng klase ngayong araw dahil sa bagyong Goring at pagbaha. Nagbabala ang Commission on Elections sa mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections na siguraduhin lehitimo at kompleto ang mga dokumento nila sa paghahain ng Certificate of Candidacy. Kasunod dito ng pagkakahuli sa isang kandidato na nagsumite ng pekeng birth certificate sa unang araw ng pagsusumite ng C O C sa Maynila kahapon. Ayon kay Comelec Chair George Erwin Garcia, sinusuri ng Comelec ang mga papeles ng bawat kandidato gamit ang sarili nilang record, partikular ang mga datos na ginamit sa voters registration. Hindi anya tatanggapin ng Comelec ang mga Certificates of Candidacy na kulang-kulang at may blanko, gayon din ang mga papeles ng mga S K candidate na overaged at yung mga hindi rehistradong botante. Ikinatuwa naman ni Garcia na maraming nag-file ng C O C sa unang araw pa lang ng election period. Inaasahang aabot sa dalawang milyon ang mga kandidato na tatakbo para sa B S K E ngayong taon. Mahigit tig apat na put dalawang libong posisyon para sa punong barangay at S K chair ang pupunuan sa eleksyon. Higit two hundred ninety-four thousand naman ang pwestong pupunuin para sa Sangguniang Barangay at Sangguniang Kabataan. Formal nang nilagdaan ng Pilipinas at Japan ang isang loan agreement na nagkakahalaga ng tatlumpung bilyong Japanese yen. Ito ay para tulungang makabangon ng mga lugar sa Pilipinas na apektado ng mga kalamidad. Layunin ng kasunduan na tinaguriang Post-Disaster Standby Loan Phase three na palakasin ang mga hakbang sa Post-Disaster Risk Reduction Management sa pamamagitan ng agarang pagbibigay ng pondo. Nilagdaan ang kasunduan sa Tokyo, Japan sa pagitan nina Budget Secretary Benjamin Diokno at Japan International Cooperation Agency Senior Vice President Nakazawa Keiichiro sa pagdaraos ng ikalabing apat na Joint Committee Meeting on Infrastructure Development and Economic Cooperation ng dalawang bansa. Dito ay kinilala ng dalawang bansa ang mga nagawang proyekto gaya ng pagpopondo sa mga railway project. Kabilang dito ang North-South Commuter Railway Project at M R T Line three Rehabilitation Project. Sa kasalukuyan, umabot na sa halos labing tatlong bilyong dolyar o higit apatnapung porsyento ng Official Development Assistance o O D A ang natanggap ng Pilipinas mula sa Japan.
Niyanig ng magnitude five point five na lindol ang Davao Occidental pasado alauna kaninang madaling araw. Naitala ang sentro ng lindol dalawang daan at labing apat na kilometro timog silangan ng Balut Island sa bayan ng Sarangani. Tectonic ang pinagmulan ng lindol na may lalim na labing limang kilometro. Naitala naman ang instrumental intensity one sa Tupi, South Cotabato at sa mga bayan ng Malungon at Kiamba sa lalawigan ng Sarangani. Wala namang naitalang pinsala, ngunit posibleng magkaroon ng aftershocks sa lugar. Sa ating ulat panahon, posibleng itaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa extreme northern Luzon habang papalapit ang Bagyong Goring sa kalupaan. Sa huling ulat ng PAGASA, namataan ang bagyo sa layong isandaan at walumpung kilometro sa silangan ng Aparri, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa isandaan at limampu't limang kilometro bawat oras at bugsong nasa isandaan at siyamnapung kilometro bawat oras. Mabagal itong kumikilos pahilagang kanluran patawid ng Luzon Strait. Ayon sa PAGASA, posibleng lumakas muli si Goring pero hindi na ito magiging super typhoon. Sa ngayon, nakataas ang signal number three sa katimugang bahagi ng Batanes, signal number two sa natitirang bahagi ng Batanes at Babuyan Islands at sa extreme northeast portion ng Cagayan. Signal number one naman sa hilaga at silangang bahagi ng Cagayan, silangang bahagi ng Isabela, hilagang bahagi ng Apayao at hilagang bahagi ng Ilocos Norte. Pinag-iingat ang mga residente sa mga apektadong lugar sa malakas na buhos ng ulan at pagbaha o landslide. Samantala, palalakasin ni Goring ang hanging habagat na magdadala ng pabugso-bugsong hangin sa Aurora, Bataan, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Islands, Camiguin at Zamboanga Peninsula. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.